Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, nagluto po ako ng gulay. Yung malalaking dahon ng sibuyas. Tapos nag-steam po ako ng itlog with tofu. Share ko lang po sa inyo kung paano ko po ito niluto. Kaya tara, samahan niyo po ako at mag-intro muna tayo. Yan, umpisa na po natin na magluto. Naglagay na po ako dito ng mantika at ang una ko pong gagawin ay piprito ko po muna yung tokwa. Yan, piprito ko po muna isa-isa. <clears throat> Hintayin ko lang po na mag-brown po yung ating tokwa. Bali ito po ang aking pangsahog sa ating gulay. Ayan, brown na po lahat yung ating tokwa, kaya maglalagay na po ako dito ng bawang. Yan, halu-haluin ko lang po ito at maya-maya ilalagay ko na rin po at susunod ko yung sibuyas.
Konti lang po na sibuyas ang aking ilalagay dito kasi yung ating gulay ay dahon ng sibuyas. Dahon ng sibuyas po yung malalaki. <laughs> Pasensya na po kayo at hindi ko alam kung ano yung tawag dito. So ano po, napaka ano lang din po ito, madali at kahit na anong sahog pwede kasi minsan ang sinasahog ko dito ay hipon, hipon na nabalatan na. So ayan, yan, lalagay ko na po yung dahon ng sibuyas, yung malalaki po. So ayan, halo-haluin lang at gisa-gisahin na mabuti. Maganda po ang amoy nito. Amoy sibuyas. So ayan po. At maya-maya maglalagay na po ako dito ng pangpalasa. So ayan po, naglagay po ako ng konting asin. At maglalagay po ako dito ng chicken broth. Bali, chicken broth po yung aking pampalasa dito at yung asin po. At maglalagay po ako dito ng konting tubig lang. Konting-konti lang po kasi ilalagay ko po ay chicken broth. Tatakpan ko po ito kasi medyo medyo matagal maluto yung ating dahon ng sibuyas at ayaw po ni Lola yung matigas kaya kailangan natin na takpan ito. Tatakpan po natin ito at palalambutin. So ayan, napakadali lang din po ito na lutuin kung nagmamadali po kayo. <laughs> Ayan, madali lang po itong lutuin. So ayan, tatakpan ko lang po ito hanggang sa maluto at malumambot yung ating dahon ng sibuyas.
So, ayan po, check na po natin yung ating niluluto. Ayan, okay na po yung ating gulay. So, ayan, tatabi po muna natin ito at ano, yung mag-i-steam naman po tayo ng itlog na mayroong tofu. So, ito po yung aking tofu at nagbati po ako ng ano po, ito itlog. Tapos nilagyan ko na po ito ng konting ano lang, asin. Yan. Tapos ito po yung tofu at ilalagay ko lang ito dito sa gilid-gilid. <laughs> Ayan. Nilagyan ko po ito ng asin at konting ano po, konting asukal. Para lalong masarap. Tapos ilalagay ko po yung century egg sa ibabaw. Yan. Yan po. Try nyo po ito. Ano po, masarap. At napakabilis lang din po. Steam ko lang din po ito ng ano, 10 minutes. At yung aking pag-steam po dito, ano, nilakasan ko lang po yung apoy para maging ano po, bulaklak yung <laughs> gilid-gilid. So mamaya papakita ko po sa inyo. At parang ano siya, bubula na parang bulaklak yung nasa gilid. Tapos pag binuksan na po natin, ano yun, babagsak din po yun <laughs> yung ano niya, yung pagbula niya. Bubula po kasi yan, inaaalsa. Kung ayaw niyo naman pong ano, paalsahin, gusto niyo pong pinong-pino, ano, mahinang-mahina lang po yung apoy, tapos takpan niyo po. Ang akin po kasi gusto ko yung ano, parang <laughs> umalsa. So ayan, para maiba naman. <laughs> Ayan o, tingnan nyo yung ano, hindi pa naluluto pero itsura niya, yummy na po yan. So ayan, kumulo na po yung tubig, kaya ilalagay na po natin yung ating steamed na itlog at tofu.
Ayan, 10 minutes lang ko po ito na in-steam. So, lang po, napakabilis lang po yan. So, ayan, kung di pa po kayo nag-subscribe, pa-subscribe na lang po. At syempre po, don't forget to like, share, comment po. At don't forget to click the notification bell po din po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na pag-abang at sa lahat ng panunood nyo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. So ayan po, pasensya na po kayo at medyo maingay dito sa bahay. Kaya hintayin na lang po natin na maluto yung ating steam. So ayan po, nag-umpisa na po na umaalsa yung itlog sa gilid-gilid. Ayan o, papakita ko lang po sa inyo. Yan. At makikita nyo po yan, tataas pa po yan hanggang mamaya. Pero pagkabukas ko po yan, babagsak siya. <laughs> So, ganyan lang po. Yan o, oh. Lumalakas na. Tumataas na po yung itlog sa gilid. So, ayan lang po. Ito po ang ating ulam sa araw na to. Naway nagustuhan niyo po. At maraming maraming salamat pong muli sa inyong walang sawang pagsuporta. Yan o. Halos ano na. <laughs> Halos anong tawag dito? Aapaw na. Yan. Tapos, tignan nyo kung bubuksan ko, ayan, o, diba? Biglang ano niya, bagsak. So, ayan, okay na po yung ating steamed na itlog at tofu. Maraming salamat pong muli. At kain na po tayo. At luto na po yung ating steam. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye. God bless everyone. See you po sa susunod ko pong videos. Ayan o, napakasarap yan. <laughs> Kain na po tayo.